Kanina, dumaan tayo sa CVS at pagkatapos ng CVS, dumaan din ako dito sa Ukay-Ukay, dito sa Salvation Army. Medyo nalungkot ako kasi wala akong masyadong nakita dito. Akala ko nga mabobokya ako today. Nakabili ako ng mga ilang pirasong damit. Pero talaga hoping ako na makakita ako ng something big. Pero syempre, hindi naman lagi ganon. Dito talaga yung place na lagi kong pinupuntahan. At dahil nga wala tayong nakita dito, pumunta ako sa kabilang side kung nasaan yung mga furniture. Nakita ko yung babae kanina, may dala-dala siya nito, yung kahon nito. Sabi ko, hala, nakuha niya. Hinanap ko tapos may nakita pa akong isa pa. Pinabuksan ko to dun sa nagtatrabaho dito, ang sabi niya, may kulang daw na parts ito. Kaya naman binibenta nila ng mura, $30 na lang daw. Sa Walmart, ang presyo nito ay $116.98. Yung $30 nila, nakuha ko pa ng $15. Kasi ang sabi ko, mahirap na hanapan ng mga ano yan, ng mga screws yan.
Tiningnan natin yan hanggang sa pinakaloob. Ayan. Wala ka talaga makikita na screws. Puro mga parts lang. Ang reason kaya ko to binili kasi meron kami. Hindi ko na kailangan ng screw kasi tatanggalin ko lang yung mga screw dito.
Okay guys, wag na nating patagalin yan. Handa na ba kayo?